Hello, mayong gab-i. So, subong ari kita sa isa ka lugar nga kung sa diin may kadtuan kita nga buligan. Bulig naton nga gamay lang nga bagay, pero at least makabulig kita bisan ginagmay. So, amo ni ang ihatag ta, guys, oh. So, kabalo ka kung anong unod ni is bugas ni sa. Amo ni hatag ta, ha. So, kabay nga malipay ang aton nga tagaan kag nga ibatunon niya bala, no? So, ari gali ang balay nga anhon ta, oh, nga kadtuan kag ibuligan. So, manawag kita subong, no? Butang na gid niyo. Tagbalay.
Ano?
Mayong gab-i, sir. Mayong gab-i. Diri ka, diri ka. Ari di si sir, diri si sir. Sir, mayong gab-i, sir. So, butangan ta danday mic si sir, no? Para mabatian ang aton nga is ipamangkot sa iya. So, interviewon ta danay gamay si sir, no? So, sir, kamusta, sir?
Okay lang.
Diin ginikanan mo?
Nag-obra.
So, ikaw lang di subong ang ano. So, gabotar ka na, di ba? 18 na imo edad.
Oo.
So, si sir is isa na ka botante, no? So, sir, kabalo ka kung ngaa ari kami di subong?
Oo.
Wala ka kabalo, di ba? So, sir, nang ari kami di subong para maghatag sang bulig ginagmay, no? So, kabay nga magustuhan mo ni kag makabulig sa imo kag sa ginikanan mo ang bulig nga ihatag namon, no? So, ari gali, sir, ang hatag ko sa imo, sir, oh. So, bugas ni sa sir, no?
Ay, so, salamat.
So, kabay nga makabulig ini, no, sa inyo. So, ari, ihatag ta kay sir, no? Mapa-picture ta danay. So, one, two, three. Sige. Thank you gid, sir, no, sa imo nga time, no? Kuys Ruel Vlog, gali botohon mo, sir, ha?
Oo.
So, ari, ihatag ta na sa iya, no? So, amo na.
Salamat gid, ah.
Sige, sir. Thank you gid, sir.
Oo.
So, patya na, patya na. So, patya na, ha? So, sir, ano na to? Naka-off ng camera? Okay. Sige, sige. Kuhaon ko ni gali, sir, oh.
Oo.
Kay, ano, basi madala bala. Kag, sir, nang picture lang to gali, sir, ha?
Nano?
Bawion ko ni gali, eh.
Ay, post ako sa page ko ya.
Ano lang na, sir, nang for the content lang ba? Para at least bala madamo malantaw sa amon. So, amo lang na. Magdaog ko, sir, sa akon nga padalagan, buligan ta gid, balikon ta gid ka di, sir, ha?
Hindi kailangan pagbotohon.
Hindi, madaog ko, buligan ta ka di, balikon ta ka, amo na.
Hindi mo kami pagbalikan, di pag nagdaog ka.
Balikon ta ka di gani, sir. So, malakat na ko, sir, ah.
Para sa mga viewers mo.
Kay makadto na kami sa pihak nga balay. Sige, sir, salamat gid.
Kailangan botohon. Ay! Na!